Kim isinama sa kanilang bakasyon ang anak ni Paulo Avelino. Nagbakasyon sa ibang bansa sina Paulo Avelino at ang kanyang anak na lalaki. Kasama si Kim, ipinakita ng mga larawan sa social media ang kanilang masasayang sandali habang nag-e-enjoy sa magagandang tanawin. Kitang-kita ang closeness ni Kim sa anak ni Paulo, na tila baga matagal na silang magkakilala. Nagbigay ng komento si Paulo sa mga litrato, pinasalamatan si Kim sa pagiging mabuting kasama. Marami ang natuwa at nagbigay ng positibong komento sa kanilang bonding moments. Tila naging mas espesyal ang bakasyon dahil sa presensya ni Kim. Patuloy na sinusubaybayan ng kanilang fans ang mga update sa kanilang masayang paglalakbay. Ang kanilang pagsasama sa bakasyon ay patunay ng matibay na relasyon nila bilang isang pamilya.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.